Ayan, may nakita tayong kababayan natin si Nanay. Hanggang ngayon nagtatrabaho, Nanay Josie. So hanggang ngayon nagtatrabaho pa rin siya dito sa Hong Kong. So itatanong natin kung ano yung mga magagandang advice na pwede niya mai-share sa mga baguhan dito na magtatrabaho sa Hong Kong kasi napakatagal niya na rito. So alam na alam niya na dito at saka yung mga kalakaran. So para sa inyo, Nay, anong pwede niyong mai-share na advice sa mga
Share ko lang na magpakabait sila sa mga amo para gusto nila sila. Di ba? Oh, yun lang. Magpakabuti ka dito sa Hong Kong.
Ano pa na yung mga pwedeng Ha?
<laughs> Tama na, nandyan sa busing namin.
Okay lang. Okay. <laughs> So, ayan na napakagandang advice ni Nanay. Ilang taon? 30? 30?
Magte-30 na next year.
30 years nagtatrabaho, magpo-for good na next year si Nanay. Thank you, Nay, sa pag, ano, good luck sa pag-for good. Yan.